Shoutout po sa ating mga loyalty tropa natin sa Pilipinas at sa buong mundo. Kayo naman po ang bibida dito sa Super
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 Super shoutout!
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 Shoutout! Hey! Eto sa mga taga Lian, Batangas, lalo na kay Gary Bendero, nasira ang mga floating cottage nila. Ingat ho kayo.
Ingat po.
Ingat po kayo, ingat po.
Oo, at shoutout naman po kay Athan Ayakoda at sa lahat ng mga kapitbahay mo.
Oo.
Kamusta po kayo sa Albay? Sana ay may gamit kayong maisakay.
Ayan, may shoutout tayo from Malabon. Ako, mag-iingat ho kayo dyan. May, may, sino? Si May pala, si May Joyce Alarin.
May.
Potret.
Potrero University.
<laughs>
Potrero University din din nilang evacuate.
Potrero University.
Nasa second floor na po.
Ala!
Kawawa po ang mga bata.
At tinatawagan po ang barangay. Opo.
Nananawagan po kami dyan, ha?
At sa lahat po na nag-shoutout po, heto po paborito ko sa lahat, ang super shoutout sa iyo, super shoutout sa iyo, Nurse Lim Amidina, ang pogi ni R D Asadon at saka ni Jason. Love you so much. Stay safe
Walang Jason.
Uy!
and God bless.
Imbento, imbento ka dyan. Oo. Pero napakaswerte mo dahil iyong iyo na ang limited edition TikToclock Cup. I-message ka po ng team ng TikToclock kung paano mo maike-claim ang iyong special gift.
Yun.
Yan. Shoutout din sa mga tiktropa nating nag-aabang sa Julie Stell Concert, ang ating tinig. Tatlong, tatlong tulog na lang po yan, mapapanood na natin sila.
Wee!
Two nights po yan sa July twenty-seven and twenty-eight sa New Frontier Theater. You can get your tickets at any Ticketnet outlet or online via ticketnet dot com dot
Eto na
Manonood ako dyan.
p h.
nga. Exciting talaga ang concert na yan. At ang mga tiktropa natin sa studio, excited na rin!
Of course!
Let's play Hale,
Hale, hale,
Hale, hale, ho!
Hale, Hoy!
ho!
Hoy!
Ang lalaban para sa Pink Team, ang lalaban po para sa Pink Team, si Katrina, kasama mga tiktropa natin sina Maricar at Cha.
Ah, sa Green Team naman, <laughs> lalaban si Adrian kasama ang mga tiktropa natin sina Jocelyn at Prince. Maglalaban kayo sa larong Salulod Race. Ito naman,
Pwesto na!
Pwesto na!
Kaya naman, good luck.
pwesto na!
Uy! Ingat po tayo, baka maka, madapa ah, or what? Makabunggo.
Alright, players! Kuya Kim.
You have one minute to play. Tiktoclock! Happy
Happy time
Happy time
time na!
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 Let's go!
Go!
One minute lang!
Go, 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 go!
Ayan, ayan, oo.
Ayan na! Dali, salulod, salo!
Ay, oo.
Salo, salo, salo!
Katrina! Katrina!
Kailangan dito, mabilis ka, pero...
Katrina! Kaya mo yung Katrina!
Ah.
Ikot ka, Katrina! Katrina! Ano ka ba, Katrina?
Ay, no, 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 no!
Ay, nako! Katrina!
Oo, kailangan kalmado, pero mabilis pa rin ang galaw.
Salo, salo, ayan, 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 ayan!
Oo, teamwork.
Ay! Ay!
Yo!
Ay!
Teamwork ang kailangan dito.
Next!
Lim, doon, doon! Ate!
Hop, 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 hop! Ang bilang, ang bilang!
Ay, Katrina, ingat ka, Katrina. Medyo mataas ang heels, oh.
Ay!
Ilan na lang, ilan?
We still have a few seconds to go. May oras pa po tayo. Pwede pa, pwede pa.
Alright, tabi tayo, tabi.
Go! Nilakad.
Hop, hop, hop.
Ayun!
Ten,
Kaya pa.
Nine,
Nine.
nine,
Nine, eight, seven,
eight, seven,
six,
six,
six, five,
five,
five.
four, three, two, one.
three, two,
Ah.
Okay, ang green team po natin, meron silang three balls, tatlong bola.
At ang, ang green, pink, ang team naman natin, <laughs> naka-three.
Ang Ang pink team at green team, pareho po three balls.
Three balls in.
Meron po tayong tie. At dito po sa TikToclock, pag tie po, panalo po ang lahat ng mga tiktropa natin sa inyo po ito.
Congratulations sa lahat ng mga tiktropa! Pero syempre, hindi kompleto ang araw kung walang chismis ang may trivia. Si Adrian ang sasalang sa Sang Tanong Sang Sabog sa pagbabalik ng
Tama.
TikTok Live!
TikTok Live!